Ngayon na! Ang selyo ng gintong liwanag! Nando, kahit kailan, ikaw ang panira sa lahat ng plano. Bago ka gumalaw, Sarangay, alam ko na kung paano ka kukontrahin. 10 ulit na malayo ang pananaw ko kung ikukumpara sa'yo. Hinding-hindi mo mapapakawala ng 7 demonyo. Kung sa palagay mo, sasapat na ang selyong inilagay mo sa akin, nagkakamali ka. Hindi pa man nakakarating ang 7 demonyo, ngunit bukas na ang 7 pintuan ng impyerno. Sapat na ito para bigyan nila ako ng karagdagang lakas. <laughs> Ngayon na! Maghanda kayong lahat. Dito na magsisimula ang totoong laban!
Hoy! Hindi kita hahayaang patayin si Haring Balaw at Jonas!
Hawak man ni Kanduk ang pinakamalakas na kalasag sa balat ng lupa. Wala itong magagawa sa pinagsama-samang puwersa ng 7 demonyo na ngayon ay nasa katauhan ng sarangay.
Kami ang harapin mo! Apoy ng bulkan! Alab ng kalikasan!
Ito naman, kampilan ni Raha Palinsusay!